Eh, bumalik ulit.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Kasama natin ang demolition team para sa isa namang massive clearing operation. At eto si Kuya, kamot ulo na lang dahil yung kanyang kartilya, hmm, labo ng salamin ko ah, na kartilya eh nakakuha dito. Kaya pilit niya nga nagpapaliwanag, pilit siya nagdadahilan na na kesyo may isasampa lang daw, no? So eto na, nakakuha na yung kartilya niya kanina. Ito yung continuation ng huling upload natin. Massive clearing ang kinasa para sa Recto uh, Evangelista. Ang uh, pagkakarinig ko, ang nakita ko sa listahan. So yun si Kuya. Medyo namomroblema na kung paano niya papakiusapan yung kartilya.
Timing na talaga nabutan ng clearing, sir eh. Pero yan talaga, kakarating lang ng kartel, kakarga namin sana ito, kinuha namin sa loob yan, oh. Karga lang namin sana yun eh.
Ito yung uh, kartilya ni Kuya, yung nasa harapan. Iniintay kasi natin yung truck eh. Hinihintay natin yung truck dahil uh, para maisampa na yung mga gamit. Medyo na nataon na stoplight doon sa Soler, no? Papaliko dito sa Reyna Regente yung ating truck, kaya hinihintay lang natin dito dahil nauna na tayo kakatakbo. Demolition team, kasama natin yung D P S Q R T nasa likod. Tapos yung mga ibang engineering department ay nauna na doon sa Recto dahil uh, papuntang Divisoria <clears throat> yung ating uh, location, no? At ito, ito mukhang makikiusap si Kuya rito sa ating foreman. <clears throat> Pero pagka pagka itanong ka pakiusap niya, malamang hindi na rin niya makukuha yung kartilya niya. <clears throat> Medyo masama ang panahon, nag-aambon. Kanina nag-ambon, pero ngayon na uh, medyo wala na, pero madilim pa rin ang kalangitan natin dito. So patuloy pa rin na nakikiusap si Kuya rito para doon sa kanyang kartilya. Ang dahilan niya kasi is uh, magsasampa o magdi-deliver, no?
Timing na ako dating, sir. Kumuha lang ka ng karga.
Massive clearing operation ng kinasa dito. Tinawag natin, tinawag ng D I L G na Task Force Against Road Obstruction o T F R O. Ayun yung truck natin nasa kabila sa Soler. Ah, paliko na rito yan sa Reina Regente. Ayan na ang ating uh, truck. Ito, ito, ito. Ay sasampa na yung uh, kanyang kartilya. Mukhang wala na rin siya magagawa. Medyo traffic kasi sa Soler dahil sa dami ng mga dumaraan. Jeep, pampasaherong sasakyan, taxi at uh, mga private car. Ayun, ang mga kartilya. Inuna ng isampa. So medyo masama lang ang <laughs> loob ni Kuya kanina pa dahil uh, hindi niya na nakuha itong uh, kartilya niya. Sampa na rin tayo. Yeah, yon. Ah. Yan, baba ulit tayo dito sa may uh, Recto na. Diba? Man, sa sobrang lamig, nagmo-moist tuloy yung uh, lente natin. Pagpasensya nyo na merong uh, moist uh, sa ibabaw, no? Ito ulit, kartilya ulit, saka upuan dito sa may uh, Soler Corner, Abad Santos. Nadali ulit itong uh, kartilya na to. Malimit na malimit yung kartilya na ipinapatong sa ibabaw ng bangketa dahil uh, naghihintay ng mga deliver, no? Kung minsan ay kinakadena pa. Eh, ang problema niyan ay nakasa- nakakasagabal so sa nilalakaran ng mga tao o sa sidewalk. Marami pa rin ang uh, pasaway at uh, iilan na matigas ang ulo. Bagamat merong mga uh, sumusunod naman, in fairness naman doon sa mga sumusunod. Pero talagang meron at meron talagang pasaway, no? Kumbaga sa classmate, meron talagang nasa rofor. Meron talagang mga iilan na talagang nagpapasaway, noisy, kumbaga. Baybayin lang natin itong Recto. Sumakay na tayo dahil mahaba-habang lakaran ito at mag-U-turn tayo sa dulo. Habang uh, sinisipat natin itong uh, buong kahabaan ng Claro M. Recto Divisoria. Bababa naman yan pagka meron nakitang mga obstruction. Saka yung mga Q R T nasa likod na natin, tapos yung ibang engineering, ayun, pa-U-turn na doon sa Asuncion Street. Bakbaka na ito.
Azcarraga, ang dating pangalan ng Claro M. Recto, no? Kaya yun, nakikita nyo Azcarraga Textile. Carmen Planas, yung uh, merong uh, Philtrust Bank. Mag-U-turn tayo doon sa Asuncion Street. Ay, tumaba tayo. Takbo. <coughs> Yeah. Si Kuya nakahubad, medyo astigin na tayo nagbabak, nagkakabakbakan na rito sa Evangelista. Nagkakatakbuhan na dahil may ilan na pipilit kaya kinukuha yung mga paninda. Yung iba nga nakakatakas na dahil yung iba naiwan na clearing operation, naiwan. Ito, tumatakbo si Kuya. Yung gagawin nun? O, kukuha ng ano, ha? Kinuha yung case. Pinipilit niyang bawiin yung mga nakukuha niya, no? Eh, bumalik ulit. Nabugbugan na to. Pilit siyang kumukuha doon sa kanyang paninda, yun, no? Kinukuha niya yung case ng soft drinks. Pero nakakuha na siya, eh, no? Nakakuha na siya kanina. Ba, astigin pala to si Kuya, ha? Evangelista yon, yung pinanggalingan natin. Pero ito, Claro M. Recto. Mismo sa L R T, sta-, L R T two, uh, Recto Station. Nagkakabakbakan na dito. Astigin niyo si Kuya. Ah, marami ang sinampa dito ng demolition, eh, no? Mga paninda na. Task Force Against Road Obstruction. T F R O ang tawag na sa clearing operation, no? Soon, alam ko magkakaroon ng uniform ito. Uh, itong utos na to directly from D I L G, National. National na ang utos na linisin ang mga bangketa. Kaya talagang bakbakan na rito. Recto South Entrance, ayun, nakita nyo. L R T two, Recto Station. Nagkabakbakan kani-kanina lang. Bugbugan. Eh kasi naman talagang matitigas ang ulo ng mga nasa side na yun, no? Lagi-lagi yan, no? Kahit binabakbakan na ng binabakbakan sila ng uh, Q R T, eh, patuloy pa rin sila sa pagtitinda. Kaya talagang uh, bakbakan sila ngayon dito.
Ah, kararating lang ng Manila Team Hawkers dito. Sumabay na rin sa atin dahil yung iba naiwan, yung iba nauna. Dahil hindi naman tayo pwede nga magsama-sama dito, sayang naman makakatakbo at makakatunog yung mga ibang clear, iba, ibang mga vendors. Sinasampa na lahat dito sa truck ng demolition yung mga nakuha rito sa may Evangelista. Grabe. Grabe yung tagpo na yun ha. Yun, hinabol ni Alvin. Yun yung kanina nagmumura sa atin eh. May mga iilan kasi rito talaga ng mga matitigas ang ulo at mga palaban na rin. Again, ha, ito ay utos na ng D I L G, National Task Force Against Road Obstruction. So T F R O. Ito na ang tawag sa clearing operation natin ngayon. Naisampa na lahat. So wala na makukuha dyan. Kanina si Kuya medyo nakaisa pa, nakakuha pa ng soft drink. Saan na ba yun? Move forward tayo dito sa may kahabaan ng Recto. Sa may gilid mismo ng Isetann Recto. Bakbak na pala yung mga stall dito oh, sa Isetann Recto. Wala na oh. Noong mga nakaraan parang ano ha, meron pa, marami pa yun. Ngayon wala na oh. Ngayon na yung truck natin at nandito na lahat ng mga clearing operation. Nagkatagpo-tagpo na dito. Oh. Manila Team Hawkers at Demolition Team. Bagamat yung iba ay nauna na. Grabe yung tagpo doon sa Evangelista. Talagang uh, stigin si Kuya oh. Talagang bugbugan ang gusto eh. Ganyan ang mangyayari talaga no, dahil pa sa sobrang katigasan ng ulo, eh gustong-gusto nilang uh, nagiging pasaway at gustong-gusto nilang nagtitinda doon sa mga bawal no.
Dami. Mga lumang kahoy niya, eh, no? Ginawa ng bahay yun, eh. Apartment. Yung babae nga, yung ipon niyang pera, nasunog eh. Diyan o, Duterte. Mga pinag-ipunan niyang matagal. Vendor pa dyan. Ah, nasunog lang yung pera niyang pinapagawa.
Parang abo na yun.